Good afternoon mga ate kuya. Ayan, narito ako ngayon sa Antipolo. Ito na pala yung update nung pinutol kong guyabano. Ayan o. Nagtubuan ng panibagong shoots. Dami. Hanggang dito sa baba. Tapos, etong bunga niya lumaki na. At nagsa, naglakihan na rin yung mga bunga. Maraming bunga to. Ewan ko lang kung nakikita nyo. Ah, dito pa lang sa side na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos meron dyan. Ayun. At ayun pa. Ewan ko lang kung nakikita nyo yung mga pinopokus ko. Ngayon, magagamit ko na naman tong uh, magic lagari. Puputol ako ng yung mga minarcot, yung mga minarcot kong Calamansi. May mga ugat na. Puputulin na natin. Daming bunga nitong Calamansi ko. Hitik sa bunga. Ayan o. Oh. Dami. Tapos ito, yung minarcot ko. Bali ito, minarcot ng kapatid ko. Mukhang may, may ugat na rin. Tsaka to, minarcot ko. Tsaka ito, ayan o, dami o. Ayan pa. Putulin ko na. Ayan, ito na yung mga na-harvest natin. Grabe oh, hitik sa bunga. Oh. Oh. Ito pa. Ayan oh. Pero tatanggalin ko yan kasi hindi rin naman lalaki yan. Ito pa. Ganun din, hitik din sa bunga. Hmm. Sabi oh. Panahon siguro ng Calamansi ngayon, kaya ganyan. Oh, may mga bulaklak pa. Pahinog na.
Hindi na sila lumalaki sa dami ng bunga. Yung madami pa dun. Kahit ito, yung mga bunga na rin. So, ayan yung ugat. Yan. Marami pa yan sa loob ugat. Ito. Aha, mga matured na. Hindi lang ganong visible pero mga, mga matured na yung ugat. Tapos ito. Ayan oh. Okay, lilipat ko to. Magbabawas tayo ng dahon at bunga. Kailangan bawasan yan kasi uh, malalaglag din yan dahil uh, hindi niya kakayanin. Ayan, ito na sila. Na trim ko na. Kailangan bawasan ng dahon kasi hindi kakayanin ng ugat. Ayan. At least manipis na. Tapos nag-iwan ako ng ilang bunga. Ito yung inalis ko. Dami oh. Sayang, may mga bunga oh. Pero kailangan, oh, may mga bulaklak pa. Tapos ito yung na-harvest ko. Madami-dami rin. Daming calamansi juice. May maliliit at may malaki. Ayan. Yung dalawa rito ay itatanim ko rito. Siguro itong dalawa ang dadalhin ko sa Cainta. At ito, tatanim ko rito, iwanan ko rito sa Antipolo. Ayan. So, successful yung ginawa nating marcot. Napaugat natin ng maganda. Ayan. May mga ugat naman, nasa loob lang yung iba. Ayan. So, lupa lang yung ginamit ko rito.